Hey guys! Welcome back to my channel and ginagawa sa taas namin, so pasensya na. Papunta na ako sa school, so see you guys there! Christmas party na namin, so bye! Hi guys! <laughs> Dito na kami sa room. Maingay kasi may video, okay? So, so yun sila.
Hello guys!
So mamaya ulit guys. May parlor dito, ayan o. May parlor.
Hi guys! Welcome back to my channel again. Look at my outfit. Mamodel ako, mamodel ako. Charot!
Seven, eight. Joy, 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 joy to the world. The Lord has come.
Go, Drew! Talo na kayo kanina pa.
Okay, okay, okay po.
Kanina pa sila, ma'am.
Ang nauna,
Lahat kinain.
Okay, ako, di pa ubos, oo. Ano premyo? Ano premyo?
Ano? Kumusta?
Nakakangalay.
Three, two, one, go! Okay. Ulit, natanggal na.
Hindi ko ho alam kung ano yung pinagdadaanan ni ni Jersey yung bumubuhat kay Alisa kasi napakabigat po ni Alisa. Ang laki po ng puwet.
Okay, sino ang pabor kila Alisa at Kaluto? Sanaya pala. Sanaya at Kaluto.
Abnormal! Abnormal!
Sino ang pabor kay Kaluto at Sanaya? Kay Jersey at Alisa? Kay Kaluto at Sanaya? Kay Jersey at Alisa? Kay Kaluto at Sanaya? Oh, isa pa. Walang manalo eh. Dapat may mananalo.
Laban ng mga abnormal!
Ayan.
Okay, sino ang bumuhat kay Jersey at Alisa? Sila kayo ng Seraya! Ano? Alam namin gutom na kayo, so kain na tayo. Tapos, pray muna tayo, pray muna kayo. Dali.
So ayan guys, tapos na po yung ano namin, yung Christmas party na. Tapos nakikita niyo po yung mga ano, jejemon pong kasama ko.
Nang Christmas party. Tapos na yung Christmas party. Wow.
<laughs>
Gago ka.
Mga <laughs> ayan, yung mga galawang jejemon. <laughs>
Ayo, post! Kamusta po kayong lahat?
Ha? Oo, mamaya. Nawala na sa sarili. Oo. Ang problema mo? So guys, dito na po kami ngayon sa S M Makati. Nakikita niyo po yung mga jejemon na kasama ko, no?
Ay, oh my gosh.
<laughs> Nasaan na ba tayo?
May ano, may
And parang ang kinis-kinis ko dito, pero sa ito, totoo, buo-buo na pa yung makeup ko. Para sa dyan, ang kinis ko dyan.
I like the lights here.
Oh, yeah, I like the lighting. Very good lighting, no? Where are we going? To the C R?
Oh my gosh.
Umikot lang tayo.
Ikot lang tayo. Tayo.
Nakakahiya tayo. Doon nga tayo.
Ayun o, men's fashion.
O M G, ganito ba kalaki dito?
So there, we'll go there.
Tangiki ba yan?
No. Alam, putla ko.
O, diba?
Malamang kailan ka ba naging hindi mo po?
<laughs> So, nakikita niyo po yung mga hulas na itsura namin galing Taguig to Makati.
Diba? Okay lang. Hi, Dylan.
So, mamaya na po, no? Pag C C R lang ho kami, no? Goodbye. So, nabili po tong mga taong to. Ayan po, nagbabayad na po sila.
Na mga kasalanan.
Diba, Giant? Ano masasabi mo, Giant?
Ay, bi, ay, bi, ay, Isa.
Na iba yung sa'yo? Iba yung design?
Isa, hindi mo na kailangan mag-ano dito.
Ay, ayoko, kailangan pa rin dyan.
Tanga, hindi hawakan mo kaya.
May foam. Unti lang yan.
Oo.
Kailangan malaki yung foam.
Dagdagan mo na lang.
<laughs>
<laughs>
Yan, so nag, nabili po sila ngayon ng romper, no? Ano masabi mo ate, na hindi ka bumili?
Tsaka ni?
<laughs> Chikimaru. <laughs> Yung mga terms sa room, Chikimaru. Yung chiki-chiki.
Chiki-chiki ah.
Mm, sayaw-sayaw mo muna para maano natin. Ate, sayawan mo pa ate. Yan, te. Sige, go, te. <laughs>
O M G!
Yan, no? one hundred pesos lamang po. Ito po kami ngayon sa... Ayan po yung outfit of the day ko. Ayan yung outfit of the day. And ngayon na lang pala nakita yung outfit ko. Ayan siya. So, ayan guys, pauwi na po kami. Naka, ay, nahanap lang po pala namin yung C R. Pero nakabili na po kami.
Ang dami na namin nabili.
Nag-start kami dito naghahanap ng C R.
Nakabili na. C R lang po talaga.
Ito na. C R ulit.
Tapos pauwi na po kami talaga after ito. Pagkatapos namin C R, uuwi na kami.
Hindi ako bumili. Ang init-init kasi sa Pilipinas.
Tapos, girl, nakakita kami ng mga ano, sweatshirt ba yun, girl?
Yes.
Sweatshirt. Tapos, bumili na kami.
Girls, girls!
Alam ko bakit? Kasi one hundred pesos na lang siya. So, dahil nga one hundred twenty na lang yung pe- pera ko, be, naubos na ba yung one hundred? Be, twenty na lang, be. Saan ako pupunta yung twenty ko, be? Saan pupunta yun, be? Ikaw, magkano na lang pera mo?
Cornetto! Cornet, ano, ano na lang, di ko alam.
<laughs> Hindi mo alam. Ikaw?
Sandaan pati.
May sandaan pa siya. Ikaw, isa, magkano pera mo?
one hundred yung five
Sakto na lang.
Ikaw? Wala na ba? Sa akin, twenty na lang, be. Ano na, be?
Sakto na lang.
Pautangin niyo ako, ah. Wala akong pamasahe.
Pamasahe lang, te.
Uy, iwanan natin yan.
Leche kayo. Huwag niyo ko iwan.
Di mamasko tayo dito, te.
Ay, nasa yung C R?
Oh, ayan. So, maghanap muna kami ng C R. So, bye.
So,
Ayan, guys. Pauwi na kami. And, ayun na.
Tara, uy, hindi ako maganda. Tayo na, dito.
Ayan na yung mga kasama kong jejemon. Pauwi na kami.
Oh, hindi ako jejemon. Tingnan mo nga yung outfit ko.
<laughs> Oh, ang taray, di ba?
Mukha ba itong jejemon?
Paano, paano? So, ayun guys. See you guys on my next vlog. Bye-bye!